Sa naging pag-uusap ng mga doktor na sina Fidel Fernandez at Jose Oclarit, ibinunyag nila na maling-mali umano ang ginagawang RT-PCR test ng Department of Health sa pangunguna ni Francisco Duque. Ayon pa sa kanila, kaya tumataas ang kaso ng COVID-19 sa ating bansa dahil sa maling pamamaraan na ginagawa ng mga doktor at ospital. Isiniwalat din ng dalawang doktor na kahit simpleng ubo at sipon lamang ang nararamdaman ng isang tao ay nagpopositibo ito sa COVID-19 gamit ang RT-PCR test. Nanawagan sila na dapat itigil muna ang kalokohan na ito at magsimula sa umpisa para wala ng ganitong malawakang kamaliang nangyayari sa ating bansa. Aminado din ang mga doktor na mahirap ihinto ang RT-PCR test dahil malaking negosyo ito at malalaking tao ang mababangga. Narito ang pagbubunyag ng mga doktor, ating tunghayan.
Gusto ko lang mag-express ng opinion ko, no? Kasi ang sa tingin ko yung problema natin ay yung paano natin trinato yung RT-PCR eh. Nung nilabas yung RT-PCR, actually, paano natin, actually useful yan eh, pero not as much as we treat it how we treat it now.
Opo.
Kasi dapat yan kasi, sabi nga ng mga dalubhasa sa mga nababasa kong researches, hindi mo dapat i-rely lang sa PCR test ang diagnosis mo. Unfortunately, pag nag-positive ka, diagnosis mo na kaagad yon, which is not very accurate. At saka hindi naman practical masyado yan. Bakit? Kasi yung RT-PCR test na yan, eh, sinet up nila sa mataas na cycling cycle. Ibig sabihin, masyado siyang sensitibo at marami siya talagang false positive. Sabi ng mga studies, scientific studies, dapat yan, ang usefulness ng RT-PCR, ginagamit yan in correlation with all the rest of the clinical parameters. Ibig sabihin, kung positive ka at may pneumonia ka, SARS yun. Kasi yung typical na, yung tinatawag lang ground glass na opacity sa CT scan. Isang malaking, ano yan eh, tapos SARS to eh. Alam niyo yung SARS? Yung SARS is severe acute respiratory syndrome.
Severe acute respiratory syndrome.
Severe. Ano ngayon yung asymptomatic?
Severe.
Na, pwedeng SARS yun, siguro hindi pa nagde-develop. Pero kung ikaw ay asymptomatic ka at hanggang asymptomatic ka lang, hindi ka naging severe, aba, paano ka naging SARS-CoV-2?
Yun ang sinasabi nila eh.
Samantalang severe acute eh.
Doon na nga sabi ng Dok eh.
Severe acute.
Saan ka raw nakakita ng may sakit na walang symptoms?
Ngayon yung, yun, paano ka naging, samantalang severe acute respiratory syndrome yan eh. So kung ikaw positive ka at naging severe respiratory syndrome ka, malubha ka, nandun ka, meron kang typical pneumonia case,